Nagluto pala ako ng spaghetti mga idol, tapos adobong manok at may inihaw tayo na bangus mga idol para po yan sa ating Noche Buena po. Siyempre sakto lang po yung niluto natin mga idol, hindi naman talaga siya masyadong sobra kasi yun lang po yung mauubos natin sa hapagkainan natin mga idol kasi sayang din po. Tara, samahan nyo kami. Hello po mga idol, yan, magandang gabi po sa ating lahat. Araw ng December 2024. Yan, Merry Merry Christmas po sa ating lahat mga idol. Kamusta po kayong lahat at God bless po sa inyong lahat. Bibili pala ako ngayon mga idol ng pang Noche Buena namin. Kaya samahan niyo po kami mga idol sa araw na ito. Yan, simpleng handa, simpleng ulam at simpleng Merry Christmas po para sa ating lahat. Tara, samahan niyo kami mga idol. Ngayong gabi pala mga idol ay nagpapakulo ng tubig si Mrs. Tapos naglagay ng mantika. Ganyan pala ang paggawa ng spaghetti. Tapos sinunod na po yung pasta para lalambot yan mamaya mga idol. At tayo naman po ay lalabas. Dito pala yan sa aming lugar sa Tugbungan, sa Zamboanga City. Dito pala ako bibili ng karne ng manok mga idol. 1.5 kilo ang bibili nating karne ng manok mga idol. Kung taga Tugbungan po kayo, alam niyo po ang lugar na ito mga idol. Ito pala ay ulam namin ngayong hapunan mga idol. Siyempre, nabili na rin tayo ng mga sangkap para po sa ating spaghetti dito po kay RM. Shout out po kay RM sa tindahan niya. Basta merong spaghetti mga idol, hindi talaga mawawala yung pan o sliced bread pala ang binili ko mga idol, isang piraso po. At pagkatapos ko namili ang lahat mga idol, siyempre umuwi na ako agad at binuksan na po ako ni Mikmik at natapos na rin pala si Mrs. sa pagpapakulo ng pasta. At yan na po ang nabili nating lahat mga idol. May bangus tayo na pinautang tayo ni Brad Mike. Shout out pala sa Brad Mike, maraming salamat po, ang bait mo talaga. Kahit araw ng Pasko ay nagpapautang ka pa rin sa akin. At habang nagigisa si Mrs. at nagluluto sa ating ulam sa hapunan mga idol, siyempre panoorin niyo po muna yan at sa shout out muna tayo sa mga mahal natin at solid nating mga followers mga idol na lagi nakaabang po sa video natin. Shout out po Tres Marias Oiraisan, Noy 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 Noy, Joy Abilita Bigota, Jordan Bison, Marife Esteban, Ricarte Milatante, Payat Payat, Elmar Burlaos, Jerry Encinares, Mario Gilen Bincallo. Yan, shout out po sa inyong lahat mga idol. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless po at ingat po kayo palagi. At yan mga idol, natapos na po si Mrs. at nakapaghanda na po rin sila lahat mga idol, ang anak ko at si Mrs. po para sa aming hapagkainan po. Sabayan niyo po kaming lahat mga idol sa aming simpleng ulam, sa aming hapunan, sa araw ng Pasko po ito mga idol. At pagkatapos ko pala kumain mga idol no, at nagayad na rin po ako ng sibuyas ng 2 piraso pala mga idol para po ito yan sa spaghetti po. Dahil ako po yun ang magluluto mga idol sa aming spaghetti. At ganyan na pala kalalaki at kaliliit mga idol ang ginayad ko po.
na sibuyas at bawang. At sa wakas mga idol ay nagamit na rin at naluto na rin natin mga idol ang napanalunan nating spaghetti sa ating Pulse Gay nung sumali po ako sa Christmas party po sa aming tinatrabahuan mga idol. Malaking tulong na po ito para sa amin po. At siguro mga idol, hindi naman siguro po sa araw ng Pasko na marami talaga tayong handa. At ang sa amin kasi mga idol ay simple lang po sa araw ng Pasko at masaya kami at nagtitipon-tipon po yung aking buong pamilya. At alam nyo po mga idol, habang nagluluto po tayo ay nakatingin po si Mikmik, nakadungaw po. Natatawa po ako sa kanya. <laughs> Nakapatong po siya sa bangko kasi gusto niya talaga daw kumain na ng spaghetti. Kasi natatakam na po daw si Mikmik mga idol. Kasi ang spaghetti kasi paborito po talaga yan sa lahat ng mga kabataan. At yan mga idol, no, simpleng luto lang pala talaga ako sa spaghetti. Nalagyan ko na lang po yan ng sauce at pagkatapos ay halu-haluin natin kasi lambot naman po yung hotdog at yung karne ng corned beef natin mga idol. At nagdagdag pa rin pala ako ng kaunting asukal na pula mga idol. Tapos hinalo ko na lang po para madali po talaga siyang matunaw yung asukal. At pagkatapos mga idol ay hintayin lang natin yan ng ilang minuto. Pag kumulo na yan ay pwede na po yan. Takpan lang natin muna at magagayad muna tayo mga idol ng sis. Yan yung ilagay natin mamaya. Hindi ko na yan kiniskis. Buo-buo lang talaga paghiwa mga idol. At sinayawan muna ako ni Mikmik mga idol ng patsi, patsi, patsi. Yun ang sounds ni Mikmik mga idol na sumayaw siya para sa akin. Harapan ko. At nilagay ko na pala yung sis mga idol. Tapos hinalo ko na para madaling matunaw. At sinunod ko na po yung pasta natin mga idol. Bali 1 kilo pala yan ang spaghetti natin mga idol, no, ng ating napanalunan. At naglagay na rin po ako ng condense mga idol para manamis-namis talaga yung niluto natin at masarap po mga idol. At syempre po, wag po natin kalimutan na haluin talaga mga idol. Sa ilang oras o ilang minuto po ay pwede na po yan mga idol at luto na po. Tingnan naman po ninyo mga idol, napakasarap at napakaganda yung spaghetti natin. At dahil naluto na po yan mga idol, syempre unang tikim talaga sila Mikmik at yung mga anak ko mga idol, si Gwyn Gwyn, si Kikay at si Mrs. Kasi alas 9 na po yan natapos tayo sa pagluluto. Kasi inestimate ko na lang po talaga mga idol na abot talaga ito ng Noche Buena. At ang sabi na po ni Mikmik ay masarap na po talaga yung luto natin mga idol sa spaghetti. First time ko po makapagluto ng ganito. At dahil nasarapan man po silang lahat mga idol, ang anak ko, na-request naman po daw sila sa araw ng bagong taon ay magluluto naman po daw ako ulit ng spaghetti. At ang sabi ko ay siyempre luluto na naman tayo. At binigyan kami mga idol ng cake sa kaibigan ni Mikmik na si Thea. Shout out po Thea, maraming salamat. At hanggang dito na lang po yung video natin. Merry Christmas po sa ating lahat mga idol. Sana po ay nagustuhan niyo po ang video na ito at nagtipon-tipon po ang buong pamilya sa araw ng Pasko. At sa lahat po ng mga OFW po, sana po ay nagpasko kayo dyan na masaya at makapiling nyo po sa pagtawag po ang inyong mga pamilya sa araw po ng Pasko. Lalong-lalo na din po dito yung mga trabahador natin sa Luzon, Visayas at Mindanao mga idol na malayo po sa kanilang pamilya sa isa't isa na nagtatrabaho pa rin po sa araw ng Pasko. At maraming salamat po sa suporta kay Parekoy De Zamboanga. Ingat palagi at God bless po.